Annyeong sa inyo mga mare! Welcome to my mini vlog! My ganun, ganun, ganun. For today's video, samahan niyo ko at ang aking pamilya dahil invited kami sa isang kasalan. Nox invited yarn. Malayo-layo pa nga ang aming biyabiyahin. O, nabubulol pa nga dahil sa Bataan pagaganapin ang venue. Bali, ang naging service nga pala namin papunta sa Bataan ay yung U V van na binabiyahe ng asawa kong si Ronnie. Siyempre, alam niyo naman kapag public van, dapat marami kayo para hati-hati kayo sa gasolina at boundary. Tiis-tiis muna tayo sa ngayon dahil wala pa tayong pabili ng sariling sasakyan. Hayaan nyo kapag kumita na tayo dito sa pagbablog. Baka naman Facebook. Sa totoo lang mga mare, late upload na tong video ko dahil nung January ten pa talaga sila kinasal. Sobrang late na, diba? Wala kasi akong time mag voice over nitong mga nakaraang araw mga mare. Feeling ko nga eh malapit na kami sa Bataan dahil puro puno na yung nakikita ko at lumalamig na rin yung simoy ng hangin. Fast forward nga tayo mga mare at nakarating na kami dito sa Dinalupihan, Bataan after three hours. Medyo napaaga nga yung dating namin dahil three p m pa talaga mag-i-start yung kasal. Nadya talaga namin na mas maagang dumating dito sa venue para meron pa kaming time na makapag-retouch. Alam nyo naman dahil sa haba ng binahe namin, natunaw na yung mga makeup namin at yung buhok namin nagkaguray-guray na. We continue nga ito mga mare ng kasal ng aming kapatiran na si Grace at si Joven. Ko nang makalimutang sabihin sa inyo mga mare nang ikakasal pala ay si Grace at si Joven. Mga kasama namin sila sa church. Dahil nga napaaga yung dating namin dito sa Bataan ay naisipan muna namin pumunta sa bahay ng isang member. Hindi naman masyadong malayo yung bahay ng member dito sa church. Mga ilang lakad lang ay makakarating ka na rin agad doon. Nung ako nga ay young people pa lang mga mare, madalas na rin akong pumupunta dito sa Bataan kasama yung ibang mga ka-churchmate. Kaya nga every time na pumupunta ako dito sa Bataan, eh feel na feel ko talaga yung probinsya dahil maraming puno, marami kang ibon na mga maririnig. Siyempre, tahimik na pwede kang makapag-isip-isip at makapag-relax-relax. Nakakatuwa naman talaga itong si Lisel dahil super high talaga siya. Inaakala niyong si Lisel lang yung kasama namin ay nagkakamali kayo dahil isang barangay kami. Habang magpapahinga muna daw sila ay lumabas muna ako ng bahay at nilibot ko muna itong bakuran. Tignan nyo naman at napakaganda dito mga mare. Ramdaman mo talaga yung buhay probinsya dahil napakasimple lang. Yung tipong wala ka masyadong stress sa buhay, wala ka masyadong iniisip dahil nakakapag-relax ka sa mga ganitong paligid. Yung gigising ka sa umaga at lalanghap ng sariwang hangin ay sobrang sapat na kaya mapapa-thank you Lord ka na lang talaga. Habang inaantay nga namin yung iba namin mga kasama ay naisipan muna namin bumaba dito sa ilog. Kakatawa nga lang itong si Ate Daisy dahil takot na takot talaga siyang bumaba dito sa ilog. Pero itong si Nanay Lisa ay sanay na sanay, palibhasa'y nakatira sa ilog. Charis. Bukod nga sa mga puno at mga halamang tanim nila ay meron din silang mga alagang hayop dito na hindi natin madalas nakikita sa Maynila. Sobrang natutuwa nga lang ako dito sa kanilang malaking aquarium dahil tignan nyo naman ang mga isda, mga koi. Nyo naman mga mare na mahilig kaming mag-alaga ng isda kung pwede nga lang humingi. At sa wakas nakarating na tayo dito sa ilog. Hindi na nga lang siya tulad ng dati na maraming tubig. Siguro dahil na rin sa panahon. Mas maraming bato na nga lang yung nakikita ko kaysa sa tubig na umaagos.
Ang dami ko nga lang tawa talaga dito kay Nanay Lisa dahil sanay na sanay talagang mamuhay sa probinsya. Nung nakakita siya ng lubid tapos feeling niya si Tarzan daw siya. Nga ng hapon at nag-umpisa na yung kasal, hindi ko na nga naumpisahan yung pagbi-video sa entourage. Kinuha nga pala nilang flower girl itong bunso ko na si Sofia, kaya todo support ang nanay. Yung mga ganitong event talaga, ay todo support ako. Kayo rin ba mga mare? Todo support din ba kayo sa mga anak nyo? Comment down below nyo na yung mga mare. May ganun. Hindi ko naman kasi naranasan yan nung kabataan ko mga mare. Hindi ako kinukuha ng flower girl. Ewan ko ba kung bakit. After nga ng entourage ng mga sponsor, abay, flower girl at mga bearers ay susunod naman na papasok ang parents ng bride. Kapag mga ganitong moment na talaga na ang parents na ang papasok ay hindi mo rin talaga mapipigilang maluha. Mapapaluha ka na lang talaga dahil napakabuti ng Panginoon sa buhay nila. Kaya na nga, inaantay na lang na pumasok ang bride. Nakaka-excite talaga kapag mga ganitong moment. Fast forward nga tayo mga mare, after ng ceremony sa kasal, ay syempre hindi po pwedeng mawala yung reception. Syempre ito yung pinakahihintay ng lahat, di ba? Yung kainan. Pero nag-enjoy din ako sa foods nila dahil napakasarap.